Good evening everyone. Ayan guys, nandito ako ngayon sa Modulis. Kasi yung isang anak ng aking employer ay ikakasal. Ayan, binuksan ko lang siya guys para maganda. Dito ako ngayon sa Sania. Sharon! Sharon! <laughs> Ayan. Ayan, may ilaw. Yan, pinaka-light nila yan. Pag ganyan may mga kasayahan. Ayan guys. Wala pa dyan yung ano, cake at saka yan dyan ilalagay sa gilid yung fruits. Dito ilalagay yung fruits. Yan. Tapos dito naman kika. Yan. Tapos ito yung juice. Ito naman din kika. Tapos yan. Tapos fruits. Yan. Yan na guys. Tapos yun, nantay ko pa yung tubig para initin ko siya. Ilalagay ko doon sa chai. Ito yung kabuuhan ng gagawin nilang sala. Yan ang gagawin nilang sala. Yan. Kahanda na yan. Yan. Yung pintuan ng yan. <laughs> Ayan. Ayan. Sala. Umiikot ako, nahihilo ako guys. Ayan. Ayan na siya. Ayan! Ito. Dito. <laughs> Naantay ko pa si Mama. Ay, may doon ako dito. Dinala ko yung aking kape. Yung aking alaga ay tulog. Ayan. Dito tayo. Ayan. Di ba? Kakape. Pero mga lalaki yung dito. Ewan ko kung doon sa babae. Alam ko, lalaki dito. Doon, doon. Di naman pina-arrange doon. Dito lang. Pero maayos na yan. Linis na yan doon sa kabila. May ganyan din. Kaso hindi nakapaikot kasi bago na yung kinabit. Maiksi na. Hindi tulad nito na mahaba. Ganito din yun. Ito, ganun ganun. Mahaba lang yun. Ay, mahaba. Maiksi lang yun. Ay, hindi kasi malaki yung balls nito. Yung bulb niya. Malaki yung bulb niya. Doon kasi sa kabila. Doon sa pangbabae.
Maiksi, hindi nakapagpaikot. Guys, nahihilo ako, guys. Blurred yung paningin ko pag malayo. Pero pag dito, okay lang. Makikita ko siya. Di ba? Sobrang stress kasi, guys. Nai-stress ako. Nai-stress ako sa mga, alam mo na. <laughs> Super stress ako eh. Nai-stress ako dun sa mga, ayan. Ganda ng kulay niya, guys. Puro ano to, tiles yan, tiles. Kaya nagre-reflect siya. Tiles. Doon din sa kabila, ganyan. Tiles din. Ayan. Yan, yan siya. Pag may okasyon, pinapailaw. Pinapailaw siya pag may okasyon na. Ganyan. Thank you for watching, guys. <laughs> Naka-ano na pala tayo, tawag nito. Naka 4 minutes na. Ayan. Maliwanag kasi doon. Oh, maliwanag. Pag nakikita mo, ayan. Isa lang yung pinapailaw doon na hilera, tatlo. Ang ganda, no? Ang ganda tingnan. Tapos pag may kita na yan at saka may prutas, maganda yun. Eh, dapat kanina pa dinala dito. Ngayon gabi na. Eh, hindi ko alam kung paano yung ano. Eh, sabi ni Mama Wadi, 7. Eh, 7 na. Eh. Paano yan? Yung tubig, sila na mag-iinit niyan. Ay, siyempre, mamaya madami na dito. Hindi naman ako papasok na dito. Yun lang. <laughs> Pag doon pinapagawa, ay, naku, nandun pa naman yun. Sa kusina. Ano ba? Saan na ba yung tubig? Ano ba yan? Gantay ako ng tubig, guys. O kaya gamitin ko na lang yung ano. May karton doon, tubig ng ano, karton. Ganun na lang talaga yung gagawin ko, guys. Kuhanin ko yun. At yun na lang yung gagawin ko. Kasi 7 na, pag-antayin ko pa. Eh, di bali kung yung cake at saka yung prutas lang, bahala na sila mag-arrange. Diyan naman nakaano na. Hilera. Eh, yung tubig, yung ano ko, tubig.
Ito, meron naman dito. Itong karton. Ito na lang yung gagawin ko. Alam mo guys, pagkahirap tayo guys para lang karoon ng extra income. Ba? Yan. Yan, diyan ka lang. Tapos dito ako. Para makagawa na tayo ng chai. Kasi pag antayin pa natin, oh, alas 7 na, oh. Oh, yan, usapan namin, alas 7. Oh, tama. Oh, antayin ko pa. Eh, magdadatingan na sila. Ayun, sabi ni Mama Wadia. Antayin. Oh, antayin. Gagawin ko yung chai. 7. Oh, di ba? Ito. Ilalagay ko to dito. Para lalagyan ng tubig. <laughs> Para lagyan ng tubig. Diba? Oh, oh, oh. Ay, sumagot na. Ay, iba pala yung sumagot. <laughs> Yung feeding ko. Feeding. Ay, Lord. <laughs> Di ba? Ito yung gagawin natin, guys. Ngayon, gagawin natin ay, yan. Ayan, guys. For, wala pa. Dito ilalagay ang fruits. Cake. Cake fruits. Ganon. Ganada moya. Yan, guys. Yan ang arrangement ni Inday, guys. Ganon lang lagi. Pag nag-ano. Pero hindi ako nakakapagka, ano, sa kasalan. Dito lang <laughs> sa mga lalaki. And thank you for watching, guys.